Okay, dito kami ngayon. Uh, sasakay kami ng bangka. Mamimingwit daw kami. Hindi pwede sumama yung tropa eh, kasi <clears throat> maliit ang bangka kaya dalawa lang kami.
Sa dagat naman ako sasama.
Teka muna, lagay ko muna itong cellphone ko.
Ito na.
Kaya hawakan mo na, abutin ko.
Sasagwan pa. Kanino? Dito ay? Maigi kong... Ay, ito ay?
Ah, dapat dalawang sagwan ang gagamitin.
Mahirapan po ako.
Ah! Okay, salmonete raw ang uh, aming bibirain mamaya. Ang pamimingwitan, pamimingwitan namin ay twenty feet daw ang lalim. So doon kami galing kanina. Halos di na matanaw yung pinanggalingan namin. Ano pangalan mo, kuya?
Nick.
Oh, kasama namin si Kuya Nick. Siya may-ari ng bangka na to. Bahala na siya kung saan kami dadalhin. <laughs> Against the light mamaya. Kalmadong kalmado yung ano, ano? Ayun, kalmadong kalmado ang tubig dito. Yung ganito ka, kuan, kalayo, mga gaano na kalalim ito? Mga ten feet. Oo, oh, hindi, wala pa. Pag malayo, ang ganda tignan. Akala mo walang tao yung lugar, ano?
Hmm.
Akala mo walang tao dito sa... Anong lugar ba ito, pare?
Montanya, Quezon. Lamon Bay ito.
Lamon Bay raw to.
Hindi kain, lamon.
Ah, mamaya na lang ulit. Nagtitipid sa battery. Dalawang araw na brownout. Mga ten minutes na kaming nagsasagwan. Sila lang pala. Hingal na yung bangka.
Hingal na yung nagsasagwan.
<laughs> Hingal na yung bangka sa kasagwan. <laughs> Tapos ang uh, lalim ng tubig mula sa may bangka, mga isa, wala nang isang dangkal. Wala na, hindi ko na makita ang ilalim. Malalim na raw itong lugar na ito. Kanina nakikita ko pa yung ilalim, ngayon wala na. Ano na? Mga itim-itim na mga asul-ngasul na ito.
Yun lang. Less than twenty percent na. Mamaya, mamaya. Okay, parang uh, may unang huli.
Lig.
Tingnan natin kung anong uh, unang huli. Ayun.
Maliit.
Uh, bisugi. Uh, yun ang unang first catch namin. Pwede na yung ganyan dito.
Liit pa.
Okay, pangalawang huli namin. Tingnan.
Pambente.
Ang tawag dyan? Anong isda yan?
Ano ay?
Ah, matay. Malaki matay.
Baka. Siga.
Pala, pala, <laughs> pala, pangalanan.
Siga yan, siga.
Siga, nanlalaki mata.
Sigang.
Laki ng mata eh. Kaya siga raw. Ikaw ba naman pandilatan eh? Tignan ko lang.
Catch.
Landscape pa pre. Ay, kabayo pwede.
Next catch, next, next catch. Ano yung malaki-laki. At nang masarap ang ulam mamaya. Yun! Nadali rin.
Bisugi.
Yan ang bisugo. Uh, salmonete dito. Quezon.
Salmonete pala tawag dito.
Yun. Yun, gumanda na po. May kasunod na ulit na huli. Ano kaya ito? Ano kaya ito, master? Pang sampung kilo. Abay, bisugo ulit. Maliit-liit lang. Yun. Ang kasunod. Ano kaya? Yun, malaki-laki. Oh, ha? May pang ano na.
Okay, so ito yung huli namin kanina. Ito yung mga huli namin. Mga ilang kilo niya mo sa tansya ako ko. Tatlo. Dalawat kalahati. Dalawat kalahati, kalahati no. Hindi ko na naipakita yung iba kasi nag nagtitipid nga kami sa kwan. Sa battery, gawa ng brownout dito ng dalawang araw. Ang battery ko ngayon ay less than ten percent pa. Okay, so hanggang dito na lamang muna ulit. Sunog na sunog mga mukha namin.
Thank you.
Okay, so abangan nyo pa yung susunod na gagawin namin. Grabe init.